Lakas ng angas mo, ah. Grabe ka. Ano, saan kayo pupunta? Ha? Saan kayo pupunta? Sabi mo ano? Ha? Sabi mo magsusumba ka lang. Ha? Walang pakialam. Ha? Loko-loko ka pala eh. Ano, hindi porket ikaw na lang lagi nasusunod. Ha? Anong ayaw? Ganun-ganun na lang yon? Ha? Oh, sasama ka dyan sa lalaki mo? Ha? Sasama ka sa lalaki mo? Ha? Itigil mo yan! Sabi mo, magsusumba ka lang? Ha? Ibang sumba na yan! Ha? Ano, ang hirap sa'yo eh, hindi ka sinusundan eh. Oh, ngayon nasundan ka. Ha? Ngayon nasundan ka na. Ha? Ano? Ha? Anong tigilan? Hindi ko kayo titigilan! Anong tapos na? Wala akong pakialam. Paano mo, magsusumba ka lang, tapos ano? Kasama mo yung lalaki mo? Ha? Ano? Ganun-ganun na lang? Tigilan na ayos ah. Pahintuin mo yan.
Wala ka nang kailangan pa, tama na.
Anong tama na? Ano? Sino pipiliin mo? Ayan? Tanan. Kahit saan kayo magpunta. Sinungaling ka talagang babae ka. Lahat na lang ng pagsisinungaling, ginagawa mo sa akin. Wala ka na magagawa. Hindi ko kayo tatantanan. Sabi mo, magsusumba ka lang? Ano, iba na pala yung sinusumba mo? Ha? Masaya ka dyan sa lalaki mo? Grabe ka talagang babae ka. Grabe. Talagang binibilisan pa talaga. Ihinto mo yan! Hindi ko kayo tatantanan. Pare, hinto mo na yan. Hindi mo naman asawa yan eh. Ha? Nakakahiya lang kayo eh. Grabe tong asawa ko na to. Tingnan mo. Ganyan kakapal ang mukha niyan. Pagkatapos mong bihisan, pakainin, ibigay lahat ng kagustuhan, ipagpapalit ka, wala talaga. Kahit anong gawin ko sa'yo. Di ba? Akala nila makakalayo sila sa akin. Susundan ko kayo kahit saan kayo magpunta. Grabe, oh. Tingnan mo.